Pero eto na nga, Doc. Anong masisay mo sa nai-share na kwento nitong ating HeartHunter na si Alyanna?
Okay, una-una no, kasi kung nangyari ito nung sabihin natin post-adolescent, kasi mga high school eh. Ah, uh, basically, alam mo, pagdating sa ganyan, when we talk of sexual orientation and preferences, napaka-fluid niyan. So, ibig sabihin, pwedeng ito hormonal.
Oh, yeah.
Remember, may mga theories tayo involved na pag sinasabi na habang tayo ay kinoconceive, nasa loob ng tiyan natin, it depends kung ganong hormones ang nakukuha nating estrogen at saka androgen, yung, yung female at saka male hormones. So, dun pa lang, nadidevelop.
Mm-hmm.
Kaya kumisan, pag yung pag, pag, pa, ano, pagkapanganak sa atin, tapos kumisan two years old or three years old, ganyan yung ano ko, parang kilos lalaki, di ba?
Mm-hmm.
Yung mga ganon.
Oh, yes.
And then eventually, pu- meron tayong tinatawag na yung pubertal hormones, yun na yung testosterone at saka estrogens, doon na nade-develop ang secondary at saka yung sinasabing mga secondary characteristics.
Mm-hmm.
So, magulat ka, yung iba well-developed ang breast, yung iba naman flat-chested na talagang wala.
Oo. Oh, yes.
Tapos yung iba pa, kahit na babae, di ba may pagka-hairy na, yung balbon na sinasabi, di ba?
Oo, meron, meron ganon.
Meron mga ganon. So from there, dun mo rin makikita yung mga possibility kung ano yung magiging possible orientation and preferences. Now, paano nagkakaroon ngayon ng problema pagdating sa ganyan?
Mm-hmm.
Dito sa nakita ko kay Alyanna, one thing, pag sinabi mo it has something to do with yung egosyntonic and ego dystonic pagdating sa ganyan. Ano ibig sabihin nito? When you talk of egosyntonic kasi, halimbawa, ang pagkatao ko, tingin ko sa sarili ko kahit na ano na babae ako, pero tingin ko sa sarili ko, lalaki ako, isip ko, lalaki rin ako, wala akong problema. That is egosyntonic.
Ego, egosyntonic, okay.
Pero, kung ego dystonic, halimbawa, babae ako, tapos naguguluhan ako kasi yung isip ko, parang lalaki ako. So, pag nagkakaroon ng, alam ko may mali.
Ah.
Yun yung sinasabi niya.
Oo, oo.
Kaya hindi niya malaman kung it has something to do with the orientation or the preferences.
Okay.
Ganon, nagkakaproblema. Kasi, yes, magkaibang magkaiba.
Magkaibang magkaiba yon. Mm-mm.
Kasi when you talk of orientation, syempre, yun yung it's either hetero or homo. Okay? Pero pagdating sa preferences, ano yung mga activities na gusto mo?
Mm-hmm, mm-hmm.
Pwedeng yung gusto mo talaga is ganito, gusto mo um, pareha, yung isa eh talagang lesbian, tapos ako babae, o kaya naman, yung may mga ganon.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
It depends upon kung napaka-specific na no activity na gusto mo. Hindi na lang siya basta yung orientation.
Oo. Tama. Pero Dok, kasi alam mo napakabata no na pumasok sa isang relasyon itong si Alyanna. Ah, age mo eh, ah, that time, sixteen.
Sixteen.
sixteen years old. Eh, lahat naman tayo dumaan talaga sa pagkabata, Dok. Di ba? Aminin mo yan. And pag mga ganyang edad, parang nasa ano tayo eh, nasa stage tayo na experimental eh, no?
Ah, uh-uh.
Parang Try tayo ng mga bagay-bagay and malaman natin kung saan talaga tayo. So, malaking factor yon na siguro meant to happen yan para malaman mo kung saan ka talaga na nararapat.
Ah, totoo yun. Dahil kasi pagdating sa ganyan, ano eh, unang-una, yung, yung brain natin, pag sa age ng sixteen, hindi pa fully developed. Kaya talagang nagkakaroon ng confusion yan.
Mhm.
Pangalawa, yan yung nauuso na nadidinig nyo na bata pa lang, pag chine-check at hindi regular ang, ang monthly period yung sinasabing may P C O S.
Ah, oh yeah.
So, ang P C O S kasi, usually yan talagang affected ang hormones mo, affected din yung mood mo to the point na pag may P C O S ka, uh, madali ka ma-depress.
Yes.
Tapos, meron tayong tinatawag na hypogonadism. Ito, nangyayari ito dahil kasi, syempre, di ba, may hormones ka. But, pag meron kang ganitong klaseng um, issue, hindi nagsisecrete ng ano, walang hormones na pinoproduce ang ovaries mo or sa, sa, sa lalaki, sa testes. So, ang tendency, paano kung walang hormones? Eh di hindi mo alam kung ano iproproject mo, babae ka ba o lalaki?
Yes.
Yun, yung mga ganon. So, may medical condition involved. Kaya kuminsan, naaapektuhan ang orientation at saka preferences.
Ayun naman pala, napakaraming factors, no, kung bakit natin nararamdaman yung mga ganyang bagay na parang nalilito tayo, ano ba talaga tayo, 'di ba?
Yes. Oo.
So, ano yan, ma- marami pa tayong ma- malalaman ha kay Doc at matututunan. Ako, pero bago ang lahat, thank you so much, Doc. Ayan.